Hi guys, kakatapos ko lang dito maligo. Maaga lang talaga ako naligo dito ngayon. Kasi yung laro namin dito sa village namin ay hanggang one to five P M lang. Diyos ko, sobrang init na naman sa court. Dapat nga hindi na ako naligo kasi papawisan din naman. O diba guys, parang nagsayang lang ako ng tubig sa bahay namin. Kung nagtataka kayo guys kung bakit hindi pa ako nagpapagupit, sabi kasi na nakausap ko sa barbershop, wag daw muna akong papagupit kasi papahabain ko daw muna para mapaayos nila yung buhok ko. Kasi daw sobra daw nababo yung low faded ko. Kaya sobrang hirap talaga maghanap ng manggugupit ngayon. Kaya sana yung nakausap ko maayos yung buhok ko. Yung nakaayos na ako lahat-lahat, ayan, paalis na rin ako. Dahil sobrang lapit lang naman yung paglalaruan ko. Ito lang yan sa village naman namin. Maaga lang ako pumunta kasi meron ako in-invite na dalawa. Kaya naman diba kung mauna pa sila tapos taga dito pa ako. Kaya sinabayan ko talaga yung pagpunta nila dito para saktong-sakto talaga yung pagdating nila at pagdating ko. Kaya sa mga volleyball player dyan, Diyos ko, pag meron kayo i-invite, kailangan mas mauna kayo kaysa sa kanila. Kaya dapat marunong kayo mahiya para if ever na maglalaro pa sila dito, di ba? Matutuwa sila. Pero actually, gawain ko din naman yan minsan. Paghintayin yung mga volleyball friends ko. At yung nakapunta na rin ako sa court namin, di ba? Saktong-sakto lang.
O di ba? So sa'yo hindi kayo maliligaw eh.
Alam mo naman to eh. Nag-iinarte ka lang eh.
O, ano?
O diba, kada laro ko dito ako lagi nauuna dito. Kaya sanayan na lang talaga tayo. Dahil yung schedule namin is one to five. Pero wala pa naman one P M kaya okay lang yon. Kaya yung medyo maaga pa, ayan, gumala-gala muna kami dito sa malapit sa court lang. Papalipas lang kami ng oras. Hindi ko alam kung bakit ganun pag binabanggit ko yung pangalan. Kasi lang dumadating. Diyos ko, ang tagal ko na to hindi nakikita ang dalawan to. Sila nga pala sila Kim saka si Dexter. Sila yung mga nakalaro ko sa Zone two. Dito lang yan din sa Lancaster guys nakatira. Ang tagal-tagal na namin din nakikita ni Dex. Yung last nakita namin is O D L pa sa Lotus.
Yung nakaayos na rin ako dito. At ayan pala sila Valdez saka sila Cerces.
Si Cerces guys, ayun yung setter ko sa O D L guys. Kaya ako nakuha yung best opposite. Ang dami ko na naman ingay guys, mag-highlights na tayo.
Barda ka, Neng? Barda ka? Ina nyo ah.
Picture.
Ayan.
Bas one, bas one. <laughs>
Diyos ko, first time ko ata ma-bad trip sa court. Grabe, nakakaloka yung team ko ngayon. Yung ang dami naming error talaga, ewan ko na lang talaga. Kaya napag-isip-isipan ko na maging setter na lang ako ngayon. Dahil wala rin talaga akong palo ngayon.
Ang ino. Oh, tahimik, tahimik. Oh, bus one. Diyos ko naman, ang aga namin umuwi ngayon. Grabe, bus one talaga kami. Kaya tingnan nyo naman yung mukha ko, sobrang haggard na naman. Kaya syempre, pag gawain ng bus one, maaga rin talaga uuwi. Totoo yun guys, pag meron kang bardang kakampi, madadamay at dadamay kayong lahat.
At
Alam mo na yun kung sino ka, kung nanonood ka man ngayon. Ito yung pinakamasaklap guys. Pauwi ka na lahat-lahat, traffic pa dito. Ang dami na kasing sumo-shortcut dito sa village namin. Kaya hindi mo na alam kung sino yung taga dito at hindi. Kaya yung bad trip talaga ako ngayong araw, bumili muna ako ng Big Brew. Dahil ito talaga yung pinakapaborito kong milk tea ngayon. Yung pinaka the best na in-order ko talaga dito, yung caramel macchiato na frap nila, sobrang sarap niyan, promise.
yun.
At saka sobrang affordable pa ng price niya. Kaya sa mga hindi pa nakakatikim ng Big Brew guys, try nyo na, hindi kayo magsisisi. O ayan Big Brew ha, todo promote na ako sa inyo. Baka naman, Diyos ko Lord. Dahil hindi ko rin talaga kinakaya yung init sa court, kaya kailangan ko talaga ng malamig na malamig sa lalamunan ko.
Court.
Oo nga pala guys, malapit na tayo mag thirty-eight thousand followers. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Kaya sa mga hindi pa nakaka-follow sa social media ko, follow nyo na ha. Para hindi lang naman Facebook page yung alam nyo. Andiyan na talaga lahat ng social media ko, kaya na lang talaga hinihintay. Bago muna ako mamaalam sa inyo, sa mga gusto pala magpa-shoutout dyan, comment below lang sa comment section para maisama ko sa next vlog ko, para makita nyo rin yung mga pangalan nyo dito sa screen. O siya guys, paalam na.